Tago lang tayo dito mga kadol. Pero parang nakakita po sila sa atin. Yun o, yun. Nakita ko lang tayo kagabi. Ito po yung sinusuot mga kadol. Yun, binalikan ko. Buti nakita po natin. So ito po yung call po natin. Kasi may nag-request sa atin na tulungan po natin. Gamutin po natin ito mga kadol. Yan mga kadol, no? Magandang umaga po sa lahat. So ngayon mga kadol, balikan po natin, no, yung tao na nakita po natin, no, yung pinatakdan po ng manananggal mga kadol, no? So araw po natin puntahan, no? Para ano natin ba, para matulungan natin, kasi kapag gabi hindi masyado maliwanag po yung ano natin, flashlight po natin, no? Kaya araw ko pinupuntahan, no? So balikan ko ngayon at nandito naman na po ako, no? So sobrang layo po yung pinupuntahan ko at yung anong oras na po yung pag-alis ko doon sa bahay, mga alas 3 ng umaga mga kadol. So ngayon po nakarating ko dito ay alas 7 ng umaga na. So ngayon mga kadol, puntahan din natin yung kubo, no? Baka sakali kung nandun po siya. Kasi kapag gabi po mga kadol, yung tao na yun, lalo na po yung may sobrang lakas na po niya, lumalabas na po yung itim na kapangyarihan mga kadol. So ngayon medyo araw natin punta, no, mga kadol. Kasi may viewers po talaga nag-request na tulungan po natin. Sige, tulungan po natin mga kadol. Ano lang natin, gamutin natin, no? So para mawala po yung maging aswang po niya. So para po ay makatulong tayo, no? So kunti, makatulong tayo konti mga kadol. Pagkatapos mga kadol ay sana maano natin, makita po natin, no? At matagpuan po natin, no? Kasi sobrang ano talaga, tahimik po dito. Pero yung ito po yung area na ano ko, may malinis po, may naglinis po dito mga kadol. So mag-ingat na po tayo kasi kapag kapag araw sila mga kadol ay maging normal na sila, no, na tao. So kaso lang ay may kakaiba talaga kapag may nadala ng itim na kapangyarihan mga kadol, matatakot yan sa'yo, no?
At lalo na kapag may ano ka, may hawak ka na pang depensa sa kanila, no? So bago natin simula yung video mga kadol, no, mag-shout muna tayo kay Ma'am Pink Pastor Perla Bukol, Ma'am Toribia, Ma'am Yalim Toribia, at saka kay Samaki Joy at Ma'am Marjo Labong, Ma'am Marlo Malia, shoutout po sa inyong lahat. At kay John C. Mil Mark Marbilla, shoutout po. So sa lahat pong nanood sa video na ito, paki-share po, no skip ads po mga kadol. Sa lahat pong hindi pa nakasubscribe, ano, pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga upload po natin, no? So ngayon, puntahan natin, hindi po natin ito patagalin pa. So medyo hindi po tayo maano dito kasi, pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa, no? Kasi normal po sila. Pag gabi mga kadol, pasukin natin yung sana po makita po rin tao na yun para makatulong, para turuan po tayo kung saan po yung mga manananggal yung nagpatakot sa kanya, no? So tara. So ito mga kadol, ito pong paligid na ito, sobrang sukal, no? Ayan, ayun sinasabi ko sa inyo mga kadol na mayroon naglinis dyan. Ayan, no? Ayan. At saka yung sa taas ay gubat, no? Ayan, no? Mga gubat yan. So tara, puntahan po natin yung kubo mga kadol. Sana ayun, makaabot tayo doon sa kubo mga kadol. Na, oops, sana walang mangyaring masama sa atin dito, no? Yun, mga ibon na po yung nadinig natin dito. Ayan na. Ito po yung malinis, no, mga kadol. So yun, patungo na po tayo doon sa may kubo. Medyo ano lang, medyo masukal. Hindi ako nag-boots mga kadol. Kaya ano lang tayo, ingat na po tayo sa mga ahas, no?
May tao. May tao mga kadol. Ayun. Nasa baba. Wala. Parang yung pong ano na, yung pinatakda na yung nakita ko kagabi. Hindi lang siya masyado ano mga kadol. Hindi lang siya masyado makita. Hindi lang siya masyado maliwanag, no? Kasi sobrang hina po yung ano natin, flashlight po natin mga kadol. Yun. Parang yun nga, parang yun. Kasi parang yun po yung sinusuot niya. Oh my God. So ngayon mga kadol, sundan po natin na siya para ano, para matulungan natin, no. Pero hindi natin siya sasaktan. Tutulungan natin yan, no. Kasi normal yan kapag ano, normal yan kapag araw, no. So tara. Pero matakot yan kapag may ano tayo. Kasi may hawak akong depensa mga kadol. Yung pangontra nila. Yung sa ano. Wala na mga kadol. Hindi kasi siya nag-ano dito, naglinis. Wala mga kadol. Yan, hindi ko na nakita. Diyan ako dadaan dito.
Hindi ko na siya nakita mga kadol. Medyo masukal. Dito yung pupunta mga idol. Dito yun pumapasok. Yung tao na yun. Tara. Yun mga kadol. Yun nga. Yun nakita to kagabi. May hawak na itak. Sundan na natin. Kasi hindi pa tayo nagkabot sa kubo.
Oh my God, nawala naman. Wala siya mga kadol. Nawala siya bigla. Arte. Yan mga kadol. Ano kayang nakikita sa atin? Tago lang tayo dito mga kadol. Pero parang nakakita po siya sa atin. Yun o, yun po nakita ko natin kagabi. Ito po yung sinusuot mga kadol. Yun, binalikan ko. Buti nakita po natin. So ito po yung call po natin. Kasi may nag-request sa atin na tulungan po natin. No? Gamutin po natin itong mga kadol. No? Yan. Parang nakakita mga kadol. Nakabantay siya mga kadol. Tumakbo.
So ayan mga kadol, nakapansin siya sa atin, no? Kasi may hawak po tayo, kaya masasaktan din siya. So ngayon, tumakbo siya at sundan na natin siya mga kadol. Ito po yung tao na pinatakdan po sa manananggal, no? Ito po yung tao na nag-ano sa atin, maatake sa atin, no? Na biglang dumating po yung kaibigan po natin, no? So ngayon, tulungan po natin to, no? Sana ay matagumpay po tayo, no? Pagkatapos natin tutulungan, kung maano man natin, makuha man natin siya, ipaalis po na siya sa atin, no? Hindi natin siya pabalikin doon kung saan po siya galing, para hindi na po siya matakdan sa mga manananggal. Siguro pamilya yata ayun yung nagpatakot sa kanya, no? Yung hinahawaan siya mga kaidol. Pero patuloy tayo, sundan natin siya. Pero hindi natin siya masyado dikitan kasi nasasaktan po siya, no, mga kaidol. Style po ano, kapag ano mga kaidol, kapag malapit na po tayo, kausapin po natin at sana makita natin siya kasi tumakbo na siya, no, mga kaidol. Pero yung maturo sa atin kung saan siya, may langis po tayo dito kasi kahit magtatago siya, makikita natin siya, no, mga kaidol. So tara, patuloy pa rin tayo mga kaidol. Ayan, wala na po siya. Dito siya dumaan. Malapit na po tayo sa kubo niya. Yan pala siya mga kadol. Parang nasasaktan siya talaga siya mga kadol. Pero ano lang tayo, may hawak siya na itak. Kaya kasi araw ngayon, siguro ay magtatrabaho po siya, no. Ayan, naglingkod po siya. Baka may kasama siya.
So ngayon mga kadol, patuloy pa rin tayo. Sundan natin siya, no? Kasi yung goal ko talaga dito, may viewers na tulungan natin siya, no? So tulungan pa natin ito, no? So mag-ingat pa rin tayo kasi may hawak siya na itak, no? Hindi ko alam kung ano po yung kayang gawin niyo sa akin. So kasi kapag ganyan mga kadol, wala na po talaga sa normal po yung pag-iisip, no? Kasi iba na po talaga yung pag-iisip niya dahil po sa kapangyarihan na itim mga kadol, no? So ngayon mga kadol ay ano lang po, abangan lang po yung bawat video na karugtong ito mga kadol.